Grabe, ba't naman ganito sila sa Canada? Alam niyo ba, namili kami ng mga gamit namin na pang winter. Walang nag-a-assist sa amin. Yung magbabayad ka naman pero ikaw pa ang magpa-punch in ng mga bibilhin mo. Eto pa, di ba wala na nga nag-attend sa amin? Di ba naman pa bag o box, wala man lang. Hi! Welcome sa continuation ng aming mini vlog. After nga pala ng gala namin sa Parliament ay hindi muna kami umuwi. Dumiretso kami dito sa Value Village para mag-thrifting. Marami daw ang namimili dito kahit ukay lang siya. Pero wag ka dahil kahit ukay na nga siya ay napapaso pa din ako sa mga presyo. Ewan ko ba, ugali ko na talaga yung bago ko siya bilhin. Kino-convert ko pa sa peso yung presyo niya para malaman ko yung halaga niya sa peso. Tapos doon ko siya masasabing mahal kapag yung halaga niya ay tipong hindi ko mabibili sa Pinas. Priority naming bilhin ngayon ay yung mga pang winter ko. Iisa lang kasi yung pang winter jacket na dala ko. Marami pa kaming aasikasuhin at expected namin na labas kami ng labas sa mga susunod na araw. Pero bawat isuot niya nga sa akin ay sinasabi kong ang mahal. Sabi niya mamamahalan talaga ako kapag i-convert ko lagi sa peso. Halo-halo ni yung mga brand dito at halos lahat ay slightly used lang. Tipong lahat gusto ko kasi nga magaganda pa talaga. Kapag i-compare ko yung price niya ngayon sa original price niya, eh ang laki talaga ng difference. Naloka ako doon. Kaya naman lahat na lang ng sabihin niyang maganda at bagay sa akin ay okay na sa akin. Yung sasabihin niya lang naman ang pinakamahalaga sa akin ngayon. Pangako ko yun sa sarili ko na hindi na ako magpapa-apekto sa sasabihin pa ng iba. Unti lang naman yung mga binili ko, tipong para makapagsimula lang. Nagustuhan ko rin naman tong color green na to dahil bumagay siya dito sa color ko. Sobrang daming pagpipilian pero ang kinuha ko yung mga tag two dollars, three dollars, that's eighty to one twenty pesos na. Kumuha din ako ng black and cream para mabilis na lang hanapan ng kapares. At eto nga, isinukat niya ulit sa akin yung kulay black. No choice ako kundi magbonet kasi nga sobrang lamig. Maswerte pa rin daw ako dahil hindi pa todo yung lamig sa ngayon para sa dati. Nalibang ako sa pamimili ng mga thermal pants or leggings, so hindi ko na namalayan kung saan siya nagpunta. Ang bilis siya maglakad at dito ko na nga siya naabutan sa may kitchenware. Natatawa ako nung malaman ko kung ano yung hinahanap niya. Eto na siya at seryosong seryoso nga sa paghahanap. Hindi niya talaga ako napapansin. Natandaan niya pala yung pagrereklamo ko kung bakit walang bidet doon sa banyo. Sabi ko, ang ganda-ganda ng banyo mo, may bathtub ka, may shower ka, pero wala kang bidet. Tapos wala ka ring tabo, walang balde, kaya heto. <laughs> Nagulat talaga siya sa akin dyan. Hanap siya ng balde at saka ng tabo. But unfortunately, wala siyang nakuha. Naawa na siguro siya sa akin. Nakita niya nag-improvise lang ako ng tabo namin. Puto lang ako ng bottled drinking water kasi nga hindi pwedeng tissue-tissue lang. Binili ko rin pala ng bagong laruan si Ali. Di ako makapili ng leggings kaya nagpatulong na rin ako sa kanya. Sabi niya kailangan ko nito kapag magsusuot ako ng pants para hindi gaano tumagos yung lamig. Na-amaze ako kung paano nila ihang yung mga pants. Wala lang, siguro kasi hindi nga ako ganyan maghang ng pants. Naabutan niya ako dito sa may mga dress. Sabi ko sa kanya ang mahal. But the truth is wala talagang kasya sa akin. Dito naman kami pumunta sa may mga sapatos. Ito yung kaunahan naming nagustuhan. Marami pang pagpipilian pero hindi ko na to binitawan. Ang mahal ng brand na to pero nabili lang namin siya ng thirty-one dollars.
Marami pa naman talagang mas magaganda pero mas bet ko to kasi nga mas matangkad ako dito. Tapos, mas matibay talaga siyang tingnan. Tapos nung magbabayad na kami, nagulat ako. Sabi niya, ganito dito, self-service. Bili mo, punch mo. Unlike nang nakasanayan natin sa Pinas na may cashier ka na, may bagger ka pa. Na-amaze at natutuwa talaga ako sa mga sistema at patakaran nila dito. Halos lahat ng store ay ganito. Pero may ilang counter na may cashier, meron namang iba na wala. Minsan may ilang staff lang na lilibot-libot, magche-check na pwede kang turuan kapag hindi mo alam. Sa machine na to ay pwede ang cash, pwede rin naman ang card. Iniisip ko nga rin kung mag-work kaya sa Pinas yung ganito. Sa dami ba naman ng tao at ang daming loko-loko, eh ewan ko na nga lang. Ito nga pala yung nagsusupervise dito. Ayan, to the rescue naman siya. Nagka-problema sa card namin kaya eto nag-cash na lang kami. Sabi niya mas gusto niya na nagagamit yung debit or credit card niya. Para kapag nagbigay ng tax return ang government ay kasama siya sa computation. After namin magbayad ay inilagay na namin lahat sa card dahil wala kaming dala kaysa naman bumili ulit kami ng bago. Dito kapag mamimili ka, obligado ka magdala ng sarili mong bag kung ayaw mong bumili. Well, sa atin din naman sa Pinas, di ba ganun? Kaya lang kasi kapag medyo mas mataray ka, magde-demand ka talaga ng pabox. Pabox na lang kuya ng mga binili namin, di ba? Lalo na kapag sa grocery. Pagbalik namin ng sasakyan, eto, inip na inip na ang aming si Ali. Ang tagal bago niya na-recognize na kami pala yun. Hindi namin siya sinama sa loob kasi bawal siya doon. Kaya habang nasa loob kami, andito naman parehas yung utak namin. Iisip namin kung paano si Ali, si Ali, si Ali. Ayan, pagkatapos niyang ilagay yung mga pinamili namin, ay ibinalik niya na yung cart. Habang nasa daan, ay tuwang-tuwa naman ako sa mga nakita namin. Ang cute ng mga batang to. Siguro mga kinder o mga daycare na to.
Tuwang-tuwa din ang manang nyo dahil natimingan namin na dumaan din yung mahabang bus. As in, ganito pala yung mga bus dito, parang tren sa haba.
Kaso sa city lang may public transport. Kaya ang swerte mo kung mapunta ka sa mga lugar na dumadaan yung bus. Or else, kailangan mo talagang mag-aral mag-drive. Anyway, andito pala kami ngayon sa Indian restaurant kung saan madalas silang kumakain ng biryani. Pangarap na namin sa Pinas pa lang na kumain sa Indian restaurant kaso hindi namin nagawa nung umuwi siya. Chicken biryani sa akin, sa kanya naman ay beef. Grabe yung serving nila dito pang apat na tao. Sarap nito, grabe. Busog na busog ako pero hindi ko naubos. So tinake out na lang namin. Isinama namin si Ali dito sa loob kasi pinayagan naman siya nung may-ari. Siguro dahil kilala naman niya si husband.
Ingay, dinig na dinig ko ingay mo doon.
Kaso ito si Ali ay ma-attitude, so ibinalik namin sa sasakyan. Ito yung unang beses na kumain kami sa labas at super excited ako dyan dahil nga biryani yung kakainin namin. Palagi niya nakukwento sa akin na masarap nga daw yan. Although hindi naman ito yung first time na nakatikim ako ng Indian food. Natuto akong kumain ng Indian food dahil kay G M. Nung nasa Nigeria pa ako, nag-e-explore kami ng iba't ibang restaurant. At least once a month ay lumalabas kami. May Korean, may Japanese, and Chinese.
Na-enjoy din namin yung mga Nigerian buffet. Kaya ang dami ng pagkain na sa tingin ko ay hindi ko kayang kainin pero natutunan ko siyang kainin. Ganun dapat kapag gusto mo talagang mag-ibang bansa, dapat mas matibay na yung sikmura mo. Ang sarap nito, hindi naman nabigo yung cravings ko. Tapos paparisan mo siya ng yogurt. Para isipin man natin o hindi, kasama na dyan yung mekos-mekos. O diba, may isang insan na naman kayo na naging masaya. Kitang-kita nyo naman, said na said yung plato.
Hanggang sa muli mga manang, salamat sa panonood. Bye!
<laughs>
Ano, tama na.